So ayan nga po, nandito tayo sa Grotto Pet Market. Kung saan po matutunghayan ninyo ang mga iba-ibang pets po na pagpipilian nyo. May pusa, may aso, may mga ibon. Mamili na na po kayo kung anong breed po ang hiyang sa inyo. Talagang gustong gusto nyo. Yan. Magandang araw po mga ka-skippers. Ito po si Skipper Dean T V. Welcome po sa aking channel. Sana po huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like po dito sa aking uh, YouTube channel na Skipper T V. Ngayon po kasalukuyan ay araw ng linggo dito sa Grotto Pet Market sa Jose del Monte, Bulacan. At matutunghayan po ninyo kasalukuyan na ginugroom itong ating alagang Shih Tzu na three months old na female. Meron din po tayong two months old. Ito po. Shih Tzu po. Ayan po, nabasa kasi sila kanina. Papunta kami dito. Kaya kagabi po yan ay ginroom na, gigroom uli ngayon para po naman mas presentable. Siyempre po, para naman masiyahan yung ating customers. At uh, ito po ay may mga deworms na po at saka vaccine from licensed vet. Kaya kahit papaano po ay stable na sila. Itutuloy nyo na lang. Ayan po. Yung pong babae, yung pong female na yan, uh, ginugroom kasalukuyan, tinutuyo yung kanyang pagkabasa ay female, three months old. At yung mga nandito po ay mga males po ito. Ayan, tatlo yan, tabi-tabi sila. Tatlo po yan. Male po yan. Mga basa ay mamaya po kukuha ng uli. At ito yung ating male na toy poodle. Yung sa Shih Tzu po na two months old na puro males, bigay ko lang po ng five five kahit uh, negotiable po. Ito po namang toy poodle, eight five, negotiable din po. Lahat po yan, sabi nga sa inyo, may mga deworms na po at saka vaccine from licensed vet. Samahan niyo po ako sa mga iba pa po mga pets dito, pusa, aso, ibon, accessories na pwede ninyong mabili. Kung ano po ang suited sa inyong panlasa at pangangailangan. Dito yan po sa Grotto na talagang dinadayo. Salamat po.
Lipat bahay ka, boy. Oo, eh, may kasundo na. Okay na. Kano? Basta mababa.
Magkano dito sa Shih Tzu mo, bro?
Ay! six five, sir.
six five.
Opo.
Mukhang lavender yan ah. O choco. Ang ganda, may pagka-lavender oh.
Oo. five lang yan, sir.
Ganda. Ilang buwan na to, sir?
three months na po.
three months na. May deworms and vaccine na, no?
Opo, meron na.
Ganda. Negotiable pa yun kung sakali, sir.
Naman, basta subscriber kay ano, Skipper.
Yes, siyempre. Okay, follow po, tsaka subscribe yung kanyang ano, channel. Ask Ken Kennels po.
Kaya po.
Ayan, oh, gaganda po. Oh.
Free delivery tayo ah. N C R.
Free delivery din daw, N C R.
Apo.
Ano number natin, bro?
zero nine four two, ah, zero nine four three nine one one nine seven four five.
May shoutout ka, bro.
Shoutout natin si Sir Jake ah, ng taga Marikina City. Nakuha niya si kasama Grace saka si Sir Bill ng ah, Taguig City. Nakuha niya si Casper.
Ayun, very good. May mga pangalan pa talaga.
Maraming salamat naman.
Ha. Kita nyo naman, ha. Salamat po.
Mas maraming salamat.
Ito po, mga beagles, oh. Kay Bro J R po ito. Two months to mga beagle mo, madam. Two months yung mga beagle. Magkano dito? Magkano? six five na lang. Ayan po, oh. Dito sa Belgian mo, seven K. Ay, siya pala yung naiwan, oh. Yung sumasama sa akin nung makalawa pa, oh. Oh, di ba? Tama ka sa akin? May Doberman po sila rito. Magkano sa Doberman? ten K.
Siya po si Dober Girl.
<laughs> Doberger, Doberman. Eh pa isa.
Ito, thousand.
O, chow chow daw.
Yes, paborito ko yun.
May mga pusa sila. Madam Bioli rito. Teka, sumasama na talaga sa akin to. Dali lang, mamaya, sige.
Hindi na kita.
Mag-usap tayo, ha? Usap tayo mamaya. Sige, sige. Oo, mamaya, mamaya. Ang laki mo kasi. <laughs> Wala akong lalagyan sa'yo. Dito, yan. May mga pusa. Persian to, madam, no? Magkano benta nyo?
Yes, extra Persian.
Exo Persian.
eight K. Ito eight K. Ito four K.
Ah, ito, four K.
Yes.
Itong maliit na to.
Ito eight K. Ayan, yung makarot na yan.
Ito, eight K. Yung uma, uma, kumakalapit. Yung blue sa taas.
Ano na yon? Reserve na. Deliver na mamaya.
Wow naman. Shout out po sa inyo. Galing. Very good. Dito sa Labrador natin, madam.
Ah, twelve K po yung babae, eleven K yung lalaki.
twelve K yung babae, eleven yung lalaki. Negotiable pa yon?
Oh, negotiable pa yun.
Yes.
Ayun na lang yung babae po, yung nag-iisang three.
Ah, yung cream. Itong choco tsaka yung black, mga male. Okay.
Opo, eight, twelve K.
Ah, may golden din sila. Sa golden, magkano?
ten K, negotiable.
ten K, negotiable.
Puro babae.
Puro babae.
Ito, itong Labrador standard, six K lang to.
Dito, oh, six K lang.
Patabayan ko lang.
Ito sa Dachshund,
eight K.
eight K.
Babae, seven K lalaki.
For babae, eight K, na seven K ang male. Ayan. Ito po sa Shih Tzu, six five.
six five.
Anong kulay ito? Black? Parang, parang blue eh, no? Oo, parang blue. Oh. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ganda, oh. Diba? Ayan po. So, tunghayan pa natin mga susunod. Ang dami po nagtitinda ngayon dito sa buong Bocaue. Ah, buong Grotto. Pasensya na po kayo ha. Bago lang kasi ako dito sa, sa Grotto, kaya lagi ko nababanggit yung Bocaue. Pero in any case po, talagang napakarami po dito. Kasi ito po yung alam ko una-una naging pet market. Tapos sunod po yung uh, Bocaue. Yan po yung mga kilalang malalaking mga pet market po dito. Uh, talaga po mga sikat po yan, dinadayo po ng ating mga mamimili. Galing sa iba-ibang lugar dito sa Metro Manila, sa Bulacan, sa Cavite, Laguna, Batangas, Nueva Ecija, Pampanga. Ayan po, Tarlac. Ayan po, nagpupunta rito. Grabe, talaga na-overwhelmed po ako rito. At ang dami pong vloggers dito. So, maya-maya po, uh, unahin muna natin mga vloggers na kasama natin para hindi po tayo magkasabay-sabay. At uh, sana po, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Skipper T V po. Salamat po. Kita nyo po, oh, pinapowderan pa yan, oh. Kaya talagang mabango, di ba? Presentable po, tsaka talagang maganda. Ito po yung isang na blower na kahit papaano natuyo na. Oh. Maganda na uli siya, oh. Ang himbing ng tulog nila, yay! Siyempre. Ayan po, bumili na si A P A M ng Belgian Malinois, three months kay, kay Bro J R. Alam niyo po, female po yan eh. Yung Belgian na yan, malapit po sa akin yan. Lagi po pupunta sa akin. Kinakalabit ako lagi niyan. Kaya lang, siyempre, hindi ko naman po siya pwede alagaan. May mga alaga tayo na poodles, tsaka mga Shih Tzu. Pang small breed lang po tayo. Kasi limited po yung space ko sa bahay. Nagustuhan nila, blessing po yan.
Tama-tama, may bawas na limandaan niya.
Ano ah? Ano sa kapon? Ano ah? Sa sa may Sapporo.
Oo.
Karen!
Ayun mo, malaki na palipat na, hindi na mahirapan, no? Saka isang ano, tama ng katawan. Isang ganyan, saka isang ganito. Ayun, umangangat yun eh, gumagano. Oo, oh, kutsara, paano mo, kaya yung pilit na ano. Unti-unti mo lang, tsagain mo lang. Ng wapor boss. Busog na yan, kapapakain ko lang. Magkano mo? May laman tayo busog yan.
Bukod sa mga lovers, meron din po tayo dito mga accessories. Ito po mga perch. Ito po, may mga nakaredy ng bird seed. Ayan po, para sa mga pellet. May mga mineral block, may kusot. Ayan po, mga hand feed. Ayan, hand feed po yan. Ito po, mga accessories ng mga pets. Meron po dito tissue. Meron po mga hand soap. Meron po mga uh, shovel para sa mga poop ng ating mga pusa, aso, ganyan. Meron po mga kennel dish. Ito po, pwede lalagyan ng water tsaka ng dog food. Meron plastic po ito, meron din uh, stainless. Ito. Ayan po si Ate Lisa, oh. <laughs> Kasama po namin yan lagi sila sa Bocaue. Tapos dito po sa Grotto. Kung sakali ate, magkano po yung ganito? forty. Ayan, forty pesos lang daw po. Ito pong ganito, one hundred fifty. Ito po, talaga lifetime na to. May rubber pa siyang ano, sa gilid para hindi maingay tsaka hindi siya basta-basta dumulas. Meron po mga pet bags dito, pet traveling bags. Magkano po dito? four hundred, ang ganda oh. Ito, four fifty. Ayan po oh. Lalo na po yung mga pusa ninyong alaga, jackpot kayo dito. Pwede nyo igala kung saan saan kahit sa mall. Pang selfie pa. Ayan po, oh, ito ang ganda ng kulay oh. Kung ang pusa ninyo ay babae. Ito two hundred. Ito kung gusto niyo medyo uh, affordable na maganda rin. Ayan po, two hundred daw.
Ano po tawag dyan?
Laruan ng pusa.
Ah, laro ng pusa. Magkano po yung ganyan? eighty pesos. Oh, yun, eighty pesos lang. Oh. Ito po, oh.
Nasa pusa din.
Magkano po? thirty pesos. Ito, oh, yung ano nila. Ah, pag gusto niyo sila maglaro, gaganon-ganon ninyo, oh. Di ba? I-shake nyo. Tapos may mga leash. twenty raw ang leash. twenty pesos. Mura lang, oh. May ribbon pa, oh. twenty. Istarira yung aso nyo rito, tsaka pusa nyo, pets nyo. Ito po, oh. Meron din dito silang mga dresses, oh. Suspender. Magkano po dito? two fifty. Ayan. So, punta lang po kayo dito. Meron po mga suklay. Meron ito pangtanggal ng ano, balahibo sa damit. Pagka siyempre, di may, siyempre po, di maiwasan yung damit natin. Nagkakaroon ng mga, mga fur ng ating fur babies. Ito po, uh, tatanggalin nyo lang pinaka-cover nito. I-roll nyo na sa katawan nyo. Damit nyo. Ganyan, no? Ganon. Yan. Okay po yan. Tapos may mga feeder. Ito. Sa tubig. eighty pesos po. O, yan. Tapos may mga beddings. Magkano po dito? two fifty. Ayan, oh. Sa mga pusa ninyo, oh, iba-ibang kulay. Saka sa aso. May dextrose powder sa ilalim para uh, pang-energize. Opo, kumbaga sa tao, uh, cobra. Ito, may mga perfume. Magkano po? Ito, cologne. Ito pong pet inducer, paano to, ate?
Kaya ito yung para yung sa pupunta nila, para pupunta sila doon.
Ah, pagka pupupo, wiwiwi, doon sila. Ah, okay. Inducer. Ayan. Magkano po dito?
Ito, ninety lang.
ninety. Etong ganito, seventy-five. Ayan, oh. Ayan, ang galing.
Powder naman.
Sa dextrose powder,
Yung ganito, forty.
forty pesos. Oh, mura lang. Kita nyo. Oh. Yan po malaki, eighty pesos. Ayan. Kita nyo naman, oh. Dito po yan. Alam nyo, sila lang po nagbebenta ng ganito mga accessories kahit sa Bocaue. One-stop shop sila. Meron din mga alaga, mga... Ayan, may mga carrier po, oh. Ang dami, oh. Magkano po carrier, ate? Alin po? Ito to. Ito daw, five hundred. Okay na, di ba? Ayan po, oh. Mga small breed natin. Yung mas malaki po, one thousand. Ito. Yung malaking yon, one eight. Ito, one eight. Kasya na rito yung mga ano, yung mga beagle, mga ano ba, yung mga puppy na Belgian, tsaka German Shepherd, kasya na po dyan. At marami pang iba. Dito naman tayo kay Kuya P B. Ayan, meron din po sila mga alaga, mga lovebirds dito. May cockatiel. Meron na rin uh, alaga pusa si Kuya P B. Tsaka mga dogs, yan, Shih Tzu. May pug, kumakain kasalukuyan. Ayan po si Kuya P B, oh. Di ba?
Yan, may mga pusa tayo dyan.
Oh, magkano sa pusa mo, Kuya?
Ito, itong mga dalawang puti.
Sa kapatid yung tatlo, yung mga dalawang puti, parehong ano to, parehong ah, lalaki. Ay, babae, lalaki.
Babae. Ano po ito? Persian?
Babae. Oo, exo na to eh. Saka ito.
Exo Persian. O. Ito babae.
Oo, babae yan. Hindi, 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 lalaki.
Magkano po bigay niyo dyan?
Ito dalawa, babae.
Ah, yung dalawa babae.
Babae. Ito, six five.
Ito, six five.
Oo, ito six lang.
six lang yung dalawang puti. Oh, ang ganda oh.
Mga negotiable pa yan.
Napaka-fluffy oh. Negotiable pa.
Kailangan subscriber ni Kuya Skipper.
Yes, siyempre, di ba? Galing. Ito pa kay Kuya P B oh.
Ito, ito naman, ito na lang natitira. Tatlong magkakapatid din to. Mga parang
Siyempre po, nakauwi na kami. Kaya after nun, pinagpahinga ng konti at binigyan na ng pagkain at kitang-kita naman kung gaano sila katatakaw, kalalakas kumain.
Ganyan po sila kumain.
Talagang ngasab. So, subaybayan niyo po at subscribe.
Paglapag nyo, ubos agad.
Salamat po, Skipper T V. Goodbye po.